O sige nga po, pakipaliwanag po ang function po ng Philippine Blood Center, Doc.
Ang Philippine Blood Center po ay ang National Blood Center ng Pilipinas. We are also the Sub-National Blood Center for Luzon and the Regional Blood Center for NCR. So ang ginagawa po ng Blood Center ay advokasya, donor recruitment, testing for transmissible infection, processing of the blood products. We store and distribute it. For PBC, we distribute blood to our partners. Around 47 po yan ng mga blood station, 9 na hospital blood banks, tapos around 39 hospital blood banks with additional function. Yung may additional function po na hospital blood banks, ito yung pwede silang mag-collect ng blood, but there are times na kulang pa rin yung dugo na nakastore dun sa hospital nila, kaya they ask for help po sa Philippine Blood Center. In addition to that, we also do yung quality assurance po para ma-assure natin na quality yung blood products na inilalabas po ng blood center.
Opo. At sa mga ganito pong holiday season, dito po ba tumataas yung requirement o yung nangangailangan po ng dugo or hindi natin masabi sa buong taon talaga?
Actually, ma'am, the need for blood is hindi po siya natatapos eh. So everyday po hindi natin alam kung merong disgrasya, may trauma, hindi po natin alam kung may biglang emergency na OR or operation. Okay po kasi kung ang operasyon ay yung tinatawag natin na nakaschedule. So makakaipon ng blood yung relative o kaya yung patient. However, in cases po na emergency yung operation, biglaan. So ito po yung mga nagiging problema, no, ng ating mga kababayan na kung saan sila kukuha ng dugo. So yung at this time, kaya po sinasabi na medyo onte or scarce yung number po ng yung mga dugo po natin kasi po nasa holiday season, konti po kasi yung activity for blood donation, for mobile blood donation. Meron pong activity, actually, na-experience ko, may activity po. Ang problema po, si donors po, hindi po kasi sila out of town sila, kaya out of the country, yung mga regular donors natin, hindi po sila nakakapunta sa blood drives. Kaya tinatawag po nilang lean months yung pagdating po ng December to January kasi po dito po bumababa yung number of donors na pumupunta.
Ah, ito yung mga nagdo-donate. Eh, yung nangangailangan, whole year round talaga, hindi natin masabi. Wala tayong part of the year or months of the year na mas mataas yung demand ng mga nangangailangan ng dugo.
Before, ma'am, di ba pag sinabi natin na months of the year, so let's say dengue season. So alam mo na dengue season, marami ang mangangailangan ng platelet. However, the dengue po, if you go to the hospital, yung dengue po hindi na po siya seasonal.
Ah, yes.
May mga
All year round na, Doc.
Nagiging all year round na siya. So yung need po ng platelet concentrate mo, the same. So as the patient comes, so kailangan ng mga specific na klase ng blood, so kailangan ma-provide po natin yan in the hospital. So kaya po yung sinasabi natin na may season ba na mas maraming nangangailangan ng dugo, we need blood po almost every day kasi hindi mo po alam kailan mangangailangan ng blood. And since yung blood po kasi natin nag-expire, like po yung platelet concentrate natin, expired na po yan ng 5 days. So after 5 days, wala na siya, hindi mo na siya magagamit kung hindi siya nagamit at hindi mo siya na-network. Kailangan po may ma-replenish si blood center o kaya si blood bank ng mga bagong platelet concentrate para magamit po ng mga patients natin na mangangailangan ng ganong blood products. The other blood products po, maximum po is only 42 days. After 42 days po, hindi po siya forever na nakastore doon kahit nakaref siya. So, ano po yun, mag-expired na po siya. Unlike po yung ating fresh frozen plasma, yun po yung medyo matagal. So we can have it at around a maximum of 10 years. Ito rin po yung natin na pwedeng gawing pang-apat na blood product, yung tinatawag po natin na cryoprecipitate, magagamit po natin yan for our patients na may mga blood dyscrasia, thalassemia, yan, Magagamit po.
Ayan. Ayan, Doc, since nandiyan ka na, idikit ko na, ipasok ko na. Okay. Ano nga ba yung composition ng dugo? Ano yung mga napapakinabangan doon sa isang bag ng dugo? Ilang ml po yun? 500?
Four, Four.
400? 450. 450 ml na dugo. Kasi kanina, di ba, yun ang sinasabi natin, sa bawat bag ng dugo na dinodonate nila, tatlong buhay ang nadudugtungan. Opo.
Yes po. Yes. So, pag nakita po ni donor, may isang bag po, ano, yung isang bag po na yon, pinaprocess po yun sa blood bank. Yung una pong makukuha natin doon, ang mga pwedeng produkto na makuha po natin doon is yung platelet concentrate, yung red blood cells, yung tatawag nating packed red blood cell, at saka yung fresh frozen plasma. Yung fresh frozen plasma na po yun, pwede pa po nating i-process yun. Magiging cryoprecipitate po siya. Nandun po yung mga importanteng factor. Yung factor 8, factor 9, ganyan. Mga factors po na may specific po mga pasyente na nangangailangan ng ganong factor lang po.
Ayun.
Concentrated yun. Manggagaling po yun sa ilang pirasong bags ng fresh frozen plasma para mabuo po yung cryoprecipitate.
Okay. Kasi kadalasan siguro dun sa mga kulang pa yung kaalaman po ano, ang nasa isip lang, ang nangangailangan lang opera 'pag may operasyon dun lang nangangailangan ng dugo. Ayan po. Ano ang iba pang pagkakataon na kailangan ng dugo ng tao? Kanina nasabi nyo na nga po yung sa fresh frozen plasma, may certain product pa na nakukuha doon na naibibigay natin sa may mga thalassemia.
Yes po. And besides po that, yung na-mention niyo rin po kanina, yung mga pasyente po na may dengue, yung patient po na pag-undergo ng dialysis, kailangan din po ng blood transfusion yan, yung iba dyan, most of them actually.
Mhm.
Yung mga patient po na nagkaroon ng trauma, car accident, motorcycle accident, pag sa ER po, immediate, yung mga trauma patient, minsan po, pag nag-run sila ng ano dyan sa ER na trauma patient ito, 5 bags ang kailangan, 7 bags ang kailangan, kailangan po maibigay lahat yan ng blood bank para masalba yung buhay ng pasyente na yan. What if lang po, kung hindi lang yan isang tao, sabihin natin isang jeep, isang bus, hindi naman po natin inaano na gano'n. Dapat po prepared po yung ating mga blood banks, hospital blood banks ng mga nakastore na blood sa kanila of different types. Isa pa po yun. Kasi di ba po, ang blood type ay blood type A, blood type B, blood type O, blood type AB.
Oh. Oo.
What if kung doon po sa hospital ay hindi available yung ganitong blood type? So doon po yung nagkakaroon din ng problema. Kunyari, meron naman pong platelet, merong packed red blood cell, merong whole blood, let's say. But yung blood type na kailangan ni patient, wala po kay hospital.
Mm.
So doon pasok yung maghahanap, magne-network sa ibang hospital facility. At kung wala po talaga makuha, sa amin po talaga dumidiretso, most of the hospitals, sa PBC talaga.
Mhm. Opo, yan yung sa mga dugo. Yung platelets, nakita naman po ng karamihan po sa inyo yung post po namin, ano, nakatrabaho niya po kami sa ABS and a friend of ours died of cancer, doc. So doon sa, dahil agresibo or radiation siya ng sunod-sunod, eh, parang 14, platelet ang hinihingi, ang hinahanap namin talaga. Kakailanganin niya ng 6 bags, tapos hindi tataas, hihingi na naman. Sa ganun po pagkakataon, cancer patients po talaga ay nangangailangan ng platelet?
Depende po yan kung anong klaseng blood po, ang blood component po yung kakailanganin. May iba po kasi ng mga cancer patients, ang kailangan naman po nila is yung red blood cell. So, packed red blood cell po yung kailangan nila. May iba naman po, which you said a while ago, platelet masyadong bumagsak. Bumagsak po yung platelet. Kaya po platelet yung hinihingi dun sa cancer patient na kakilala ninyo. So, the other po naman will be yung plasma naman po ang kailangan. Kaya they will be asking for fresh frozen plasma. I just want to share po, no, si UP-PGH po, si PGH are usually asking for fresh frozen plasma po para po dun sa mga patient nila na may thalassemia dito po sa amin sa PBC. And we do provide them po. Pag nanghingi po yan, 100 bags.
Oo.
Mga ganyan, ganun kadami ang ano nila, ang need ng patient nila.
At sa isang bag po, ilang donor yon dapat para makabuo kayo noong fresh frozen plasma?
Sa isang bag po, isang fresh frozen plasma lang yung
Ah, okay. Kaya naman, ayun po. Pero sa mga nangangailangan, klaruhin din po natin. Tama po ba yung sinabi ko kanina din, Dr. Isberto, na hindi binibili ang dugo? Libre po ang dugo. Kasi may mga pagkakataon, bakit nagbayad po kami ng ganitong halaga? May certain amount na binabayaran, depende kung saan po kayo. Pero ano nga ba, i-explain natin bakit may certain amount na binabayaran, Doc Isberto.
Blood is free po, no? So libre po ang dugo. Ang binabayaran po lang natin doon ay yung pag-process ng blood, yung pag-test po ng blood, kasi may ginagamit po tayong mga reagents, may ginagamit po tayong makina sa pag-test ng blood. I-test po kasi natin yan sa HIV, sa hepatitis B and C, sa syphilis, sa malaria, no? Tapos po dito kay Philippine Blood Center, may additional testing pa po kaming ginagawa para sa ating dugo. We do not testing po, yung nucleic acid testing. So additional layer po yun na para masigurado natin na hindi tayo nakakapag-transmit ng infection doon sa magre-receive ng dugo.
Oo. Oo, nasa inyo. Siyempre gusto natin masiguro, 'di ba, na maayos po or talagang malinis, safe talaga po yung dugong nakukuha natin. So, it's okay na maraming tests. Basta sigurado po na malinis po yung dugo. So, libre po ang dugo sa mga nangangailangan. Pwede po kayong maka-avail ng dugo ng libre, pero yung lang pong processing fee, yung process, pag-process ng dugo at pag-tests, yun po yung may bayad. Kaya na may minimal. Mas pwede po ba natin sabihin kung magkano po per bag, Doc?
Depende po yung kung anong blood component. Kung ito Packed red blood cell, kung ito ay platelet concentrate, or ito ay fresh frozen plasma.
Mhm. This year or sa mga susunod na buwan, ano-ano po ba yung blood donation drive o activities ng Philippine Blood Center?
For the entire month po, no, marami naman, for the end, actually, ang activity po nila ay halos araw-araw. Meron po kaming blood drive araw-araw sa iba't ibang partner agencies. So, naka-post naman po yan sa Facebook page ng Philippine Blood Center. Hindi lang po ako familiar ngayon for the first 15 days kung ano yung mga agencies na pupuntahan nila, but we have yung mga regular po na partner agencies namin like MCGI, INC, COA, government agencies as well, we also have that. Even po yung ano, maniniwala po ba kayo? Even po yung mga call center, na-reach out na po namin sila to have a blood drive for them. Kaya po yung tulog sa umaga, nakatulog ng umaga, yun po yung nakaka-catch namin na donor sa gabi. Na mga ano, they really want po talaga, kaya kahit ganon, pupunta po kami kahit gabi na mobile blood drive po talaga.
Oo. Opo. Kamusta rin naman po? Kamusta yung mga balik na ba tayo sa dati? Kasi 'di ba nung siyempre during the pandemic walang gustong lumabas, takot mag-donate, 'di ba? Ngayon po ba normal na ulit? Pre-pandemic ano na ulit yung sitwasyon po sa blood donation?
I can say po it's back already. So mas bumabalik na po yung mga blood donors natin. Even po yung mga walk-ins na experience namin na talagang regular po na pumupunta. So every 3 months pumupunta as walk-in blood donors kung hindi man sila nakakapunta sa mga mobile blood donation areas namin. So meron din po kasing walk-in donation kay PBC that is every day po. That's ano, 8 to 5 Sa blood center po, yes po.
5. Opo.
And we also do, I just want to promote, we do apheresis. Yung maganda po yung, yes po, maganda po iyon. Lalo na po kung ito po ay gagamitin dun sa mga cancer patient, they wanted to use po talaga yung apheresis. Kaya we ano po, recommend po na you try po, especially yung mga nagdo-donate na before, to do apheresis.